Matapos ang halos pitong taong pinayagan nang makapagpiyansa si dating Senadora Leila De Lima sa ikatlo at huli nitong drug case laban sa kanya. Kasunod nito, inulan naman ito ng suporta mula sa oposisyon. Para sa buong balita, ihahatid sa atin yan ni Peter Mari.
Pinayagan na ng Muntinlupa Regional Trial Court na makapagpiyansa si dating Senadora Leila De Lima sa ikatlo at huling drug case nito matapos ang higit anim na taon. Ayon sa legal counsel ni De Lima na si Attorney Bonnie Tacardon, magbabayad ng piyansa ang kampo nila ng three hundred thousand pesos para sa paglaya nito. Mababatid na nakulong ang dating senadora simula February twenty seventeen dahil sa aligasyong sangkot si De Lima at ang iba pang akusado sa illegal drug trading sa loob ng New Bilibid Prison. Simula noon, nakadetain si De Lima sa P N P Custodial Center sa Camp Crame matapos mag-issue ng arrest warrant si Muntinlupa R T C Branch two oh four Judge Juanita Guerrero. Pero sa mga nakalipas na taon, patuloy ang paglaban para sa hustisya at na-dismiss ang dating senadora sa dalawa sa tatlong kaso laban sa kanya. Samantala, umulan naman ang suporta mula sa Pinklawan Politikos ang mabuting balita. Sa social media post ni na dating Vice President Leni Robredo, Senadora Risa Hontiveros, dating Senador Antonio Trillanes the fourth, dating Senador Bam Aquino, ipinagdiwang nila ang matagal na paghihintay sa araw na ito na makalaya si De Lima. Patunay nila ito na tama ang ipinaglaban ng dating senadora. Ako si Peter Marie para sa Kwentong Politiko.